Huy! Bilisan niyo na. Hiningal ako ah. Saan kayo pupunta ah? Saan kayo pupunta? Ang layo ng nilakad namin. Tyler, wag ka dyan. Baka may mga bubog dyan. Oh, tabi lang. May sasakyan. Arby, wag ka na dyan. Flowers? Ano ba yan? Nagkahirap-hirap na nga tayo sa dala. Salamat.
Ma, tayo na.
Ako na, ako na. Punta na doon. Lakad na. Tignan nyo na doon sila kuya, oh.
Ay, ayun sila.
Tabi lang ha, may sasakyan.
Mga tapong basura.
Sabi? Ang sarap ng hangin. Ang layo ng lakad namin isang <laughs> oras. Reklamo yung mga bata eh. Jesus. Grabeng init. Grabeng init. Grabe. Sabi, kala ko ba may shortcut? Ha? Sarado? Ba't di tayo dumaan sa shortcut?
Hoy, eto na!
Ano? Ibang daan? Tara na.
Uwi na ako. Ay, uwi na. Punta na ako doon.
Nagbibideo nga si Tita.
Doon ako dadaan.
Saan? Hala, kaya nga ako naglakad kasi sabi niyo may shortcut.
Te, iba ka naman pumunta eh.
Ha? Saan ba yung shortcut?
Doon, sa bundok. Doon sa daan. Pinuntahan Oo.
Ah, doon banda sa inyo? Ah, akala ko dito. Doon, sabi mo, doon Lati Adeline mo.
Iba naman kasi doon, sabi ko, akala ko.
Bayas.
Ano ba naman to si Flowers? Thank you.
Hindi ako tinapay ka. Ay, doon.
To, doon na kila lola mo. Ah, ano? <laughs> Uhaw na. <laughs> May daanan ba dito?
Uy!
Hindi mo sinabi na doon yung shortcut. Init. Ayan. Akala namin, akala ko kasi dadaan kami sa shortcut. So sabi ko maglakad lang kami. Wala rin. Dumaan din pala kami sa malayo, kaya natagalan kami isang oras. Mga kasama ko, ang liliit eh.
A S
May daanan pala dito.
La
Hindi rin pala kami dumaan sa shortcut. Wala rin yung paglakad-lakad namin. Kasi gusto ko sana dumaan doon sa shortcut para sa susunod pag pupunta dito, maglakad. Malapit lang. Alam ko na. So, yung nagturo sa amin, hindi rin pala kami dinaan sa may shortcut. Dito hindi na masyado mainit. Ano, ang init ng nilakad namin. Simula phase 1 hanggang dito. Nagreklamo na yung mga kasama ko. Pagod na daw sila. Ang init daw. Sabi ko, tiis lang tayo kay may shortcut. Daming bunga oh. Pa tayo. Yan ang daming bunga. Alateris. <laughs> Nagulat na Ace. Kala niya kung ano yung tumutunog. <laughs> Mamaya sigurado mga bagsak to mga bata na to pag uwi. Oh! Ano ba? <laughs> Ang kukulit mo kasi. Saan tayo dadaan?
Uy, meron ako.
Ano ba yan? Umikot lang tayo? Nasaan si JM?
Ando.
Doon. Walang daanan dito?
Ando.
Padaan natin sila.
Ando, si JM. Ando pala si JM. Pala si JM.
Yun yung dumadaan sa mga, ay no, bahay ni Lola.
Meron po ako pa eh.
Yun yung bahay ni Lola.
Bitawan mo yan, Tyler.
Ginulat kayo ako. Tuloy, natumba na ako.
<laughs> Doon tayo sa bakod.
Uy, tutusok tayo.
Dandahan ha.
Tutusok yan.